Diyos marahay na hapon tabi sa ato mga kabubungto didi sa Bulan. Yadi ako niyan sa Barangay Santa Remedios. Sayo sa pinakamakasaysayan na lugar sa Bulan, lalo na sa panahon sa giyera, ah, Second World War, Japanese occupation didi sa Bulan, no? Sadto na panahon, ah, san sinakop na san mga Japanese o mga Hapon ang lugar nato, saro sa naging aktibidad nila is mag-ukad sin mga defense structure o mga lugar sin mga pangdepensa nila sa mga lugar sa mga garrison nila. Sa na panahon, ang Barangay Santa Remedios is konsiderado na garrison sa Hapon. Pero ini san komandansya dito sa may Zone six, na, na Zone five, nan an airfield nila sa Sumagungsong, sa Layuan, nandito sa may Pulot. So mayon sila sin mga nag amanlaylain na mga estruktura pang depensa. Sayo na didian Barangay Santa Remedios, kana kay pasyara nato ng sulodon tayo na kuweba. So mapapansin niyo na uh, inukit ini didi sa may hillside sa Barangay Santa Remedios, didi sa may Bariis Lake harani, no? Man may didi sin estruktura na paway ang itsura pa irog sinyo, no? Tapos siya sa naman nalagusan, may mga naniwala na konektado ini pakadto sa may barracks. Tapos ini naman ang saro na major na lugar na maluwas kita. Medyo malapok na, napabayaan na siya, sayang. Ah, may panahon na in rehab ini, no? In restore, kaya lang ambot ko nano kay napabayaan. So makihurong gihapon kita sa munisipyo, lalo na sa tourism office na, na mga nabatugan ta na ini, no? Tapos irog na naman gihapon sina ang kamutangan, no? Oo. So kisyera ma-repair, ma-restore, ma-rehab ini na makasaysayan na lugar kay magayon na napasyaran ng panumduman sa ato mga henerasyon iyan. Kung pabayaan tayo ni, wala na sin makasugpon sa nakaraan nato sa presente nan maabot na panahon. Ah, paluwas na ako niyan didi sa may Yadinan Elementary School. Opo, in elementary school indo na rin ni Congressman Modesto Galias family. Mayon kung tadi sin saron na kuan marker, kaya lang malayo, no, kay wala na nag-aasikaso, no? October nineteenth, twenty thirteen, sayang, kisyera mai-restore gihapon, panumduman nato. Opo. So, importante na Pirmi kita konektado sa ato nakaagi. E kung diri, bagan wara kita sin gamot o ugat na inhugutan nato sa ato mga kusog bilang sayo na mamamayan o syudadano. Kaya nga ni labi ka importante ang pagdumdum sa istorya sa ato bayan. Kung pabayaan tayo ni, mapapara ang kaugnayan nato sa mga paghinguha sa ato mga magurang sa nakaagi na mga panahon. Lalo na mga uh, isog, kusog sambot, ng sakripisyo sa ato mga bayani sa bulan, ng sa bilog na Pilipinas, badi maging malaya lang kita niyan. Pero sini may pasin mga nagkaper na mga estruktura dito, dito sa may highway dito, na may in, sulod kami dito na sa likod sa gymnasium, mga Japanese structures dito, kay garrison inisan Hapon na bilog na Santa Remedios. In fact, doon sa Mayunhan, insasabi sa mga residentes didi na yung kuno doon ang parang flagpole sa mga Japanese Imperial Forces. No? Opo. So, pirmi nato pagdumdumo ng kasaysayan nato. Makihurong kita na i-restore ini ng mga marker, bisayon ng ato mga heritage sites, mga pamana ng kasaysayan, di rin nato pagpabayaan. Ini ang sa indong lingkod, si Tonyboy Gilana, ang sa iyo Bulan History and Culture Tour Guide. Salamat sa iyo pagsubaybay ng shoutout sa mga taga Santa Remedios, lalo na kang Kapitan Toto Bichaco na mga nag-estimar sa ato sa paggamit. Salamat po ng Diyos hapon, Diyos maray na hapon sa iyo. Tiro. Yan din mga guide ko niya sa Santa Remedios. Shout out ka na, iyang pangalan.
Shout out, shout out, John Aaron.
Ha? Ano? Janaron. Tapos, Buknoy.
Buknoy. Ano lang, kan Ray.
Ray, Janaron, Buknoy, Ray. Mga, mga, mga guide ko niyan, tour guide dito sa Santa Remedios.
Kasaysayan ng Bulan, panatilihing buhay dahil sa Bulan History Tour ni Tonyboy Gilana. Kasaysayan ng Bulan, panatilihing buhay dahil sa Bulan History Tour ni Tonyboy Gilana. Gilana na na la la la, Gilana na na la la la, Gilana na na la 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 la. Gilana na na la la la, Gilana na na la la la, Gilana na na la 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 la. Kasaysayan ng Bulan, panatilihing buhay dahil.